Ayan guys, pababa na kami dito sa ilog. Ayan o, bundok. Ganda rito mag-explore, mag-hiking dito sa bundok na to. Pag nag-jogging ka rito pababa, pag akyat, hihingalin ka talaga. Ayan, bababa tayo. Tinain lang natin kung ilang minuto. Ganda rito manirahan, no? Malamig, ayan, no? Tapos gagawa ka rito ng ano, sariwa ang tubig dito sa lugar na to. Free site. Ibig sabihin sa ano to, public government. Sayang yung kalsada, oh. Talagang ano na, lumaki na yung bitak. Balaglag na. Wala kasing puno eh, na malaki. Tingnan natin kung nandun pa yung tali sa bundok na yun. Ayan, may mga nagtitinda na rin dito. Talagang nagpwesto na sila. Kasi itong pagdating ng summer, napakadaming tao dito eh. Ayan, mga nagtayuan na sila rito ng bahay. Ayan, mga motor. Galing yan dun sa baba. Ayan, ayan guys. Galing yan sa baba. Pagkatapos niyan, didiretso yan dun sa mga view. So, tingnan nyo naman dito talaga. Pakatapon ng mga dahon ng puno. Berdeng-berde. Alaga ka ng hayop dito, maganda rin.
Ayan, pababa na tayo. Magbabawas tayo ng, hindi tayo pwedeng mag kwarta. Kailangan primera lang tayo guys. Ayan oh. Sobrang tarik nito. Kasi pag nagbitaw ka rito ng ano, nagkambyo ka ng kambyo, delikado rito pag nagpreno ka, pag may basa. Oh, forest na forest, no? Ayan oh. Talagang ano, basura. Huwag magtapon. So ayan, maganda mag-hiking dyan. Oh, di ba? Umuungol yung motor, oh. Sobrang taas. Ayan. Ganda. Taas ng bundok, halata naman kaya tingnan mo yung andar ng motor. Babala. Ayan, may mga babala na. Ayan, siguraduhin maayos ang sasakyan. Huwag padalos-dalos pumunta rito kapag hindi sa kondisyon ng sasakyan. Ayan, tingnan mo yung bundok. <laughs> May nag-viral dito sa ano Facebook tsaka sa YouTube ah. Oo. Dito yata pagbaba yun. Meron ditong may nadisgrasya kasi. Wala na, tinanggal na yata. Nadamay yung naglalakad. Parang ito yun eh, sa part na to eh. Oh. Dito yun eh, nangyari. Nawalan siya ng preno eh.
Oh, di ba? Gaano kataas, di ba? Ang taas niyan. Ayan o, nakapremera tayo. Hindi tayo pwedeng bumuelo. Ayan, sa sobrang taas na ito. Grabe guys, ilang minuto kaya ang babain to. Ganitong bundok na to kataas. Oh. Ayan, tingnan nyo kung gaano kataas to guys. Grabe. Oh, ayan oh, ang ganda ng puno oh, yung punong ano, yung bulaklak. Na, malapit na tayo sa tulay. Diba? Pababa pa rin tayo. <laughs> Kala mo nakababa na tayo, eh, no? Tingnan natin kung maganda ang daloy ng tubig dito ngayon sa lugar na to. Grabe. Ang tagal bawain ng bundok. Yan, nakarating na kami sa tulay nitong bundok. Ilog yan dyan. Yan. Ito na yung bundok ng pinakababa niya. O, tingnan natin yung tubig. Ayan ang tubig sa baba. Yan. So ayan guys, ang view rito. Dapat doon tayo sa malilim. <laughs> Mainit dito. Lakad-lakarin na natin. Ayan oh. Ganda, may bahay na doon oh. Dating wala.
Ayan.